So katong nagpangutana sa kuano nganong wala ko kapos og pila ka adlaw, mga upat gyud. So daghan kay nag-P M sa kuha mga idol. Dire gyud nagpamatud-an nga daghan gyud ang nag-atang sa akong mga video nga i-post kada adlaw. So mao ni akong trabaho sulod sa upat ka adlaw mga idol, gumikan kay na-restrict ang akong account. Siguro murag tungod to dito sa mga kuan gipang promote nako nga mga star sender, kay gipadalaan kog notification diri mga idol. So dili gyud ay maayo nga magsige ka og promote sa mga star sender. So katong mga palanggang star sender nako diha, so pasensya lang gyud kayo mo nga kung dili ta mo ma-flex na kay naa na tay warning ni Lolo M. So di lang kita magkumpiyansa og sige flex anang mga star sender na to mga idol. So na-reviewhan gyud ni Lolo M ang atong account mga idol, mao na nga di gyud ta magkumpiyansa. Ug sa katong mga star sender nako unta dili mo malain og awareness sa mga mahilig mag-flex diha sa mga star sender. So mo ni kuhain ninyo og lesson mga idol para dili mo mapareha sa kuha, kay sayang kayo ang adlaw nga dili ta makapost sa ato ang mga video, kay dapat consistent kita sa atong pag-upload para nindot atong performance ug likayan nato ang mga ginabawal. Ug may na lang gani kay dili kayo bugat ato ang mga restriction mga idol, ug upat ra gyud ka adlaw. O charge to experience na lang po ni nato mga content creator. So kay restricted man ta at ani nga time mga idol, so wa gyapon ta mahutdig paglaom diri, mong nagkuha gyapon tag video sa atong mga gipangtrabaho para napud tay ika-upload sunod nga maulian na atong restriction mga idol. So di mao na atong gikalingawan og mower diri sa area mga idol. Mao ni sagingan nako mga idol. So bagnot na gyud kay ni mo nang gi ako gini siyang gitrabaho og dali-dali. So kay nagtrouble man ato ang mower mga idol. O di ara naatay mano-mano nga panglampasay diri mga idol. So double blade ni siya mga idol, wala tuo ang labay ani. So binta gyud ug naa man kay ingon ani nga lampas mga idol. Shout out mga taga bukid ug naa moy ani mga idol, unsay tawag sa inyong lampas nga ani mga idol. Ug bisan asa nga tindahan ani mga idol, di gyud kakita nga gibaligya ni siya nga lampasay. So ako ra ni siyang gipabuhat sa pandayan mga idol, tungod kay hawakon man kay ta, mo na nga ato ni siyang gibutang og handle para di ta magtikubo niya lampas. So diskarte ay lang gihapon ning pamaagi nako dol, kay in kaso og magtrubol atong mower naa tay magamit nga limpisa. Ug mao ni sagad na akong gamiton mga idol basta magpasingot ko sayo sa buntag, ug didto ra pud ko sa mga landong-landong, didto ra pud ko manglampas para di kay ta maigo sa adlaw. Ug kining area ha mga idol, naa ra gyud ni diri luyo sa among gipuy-an. O di ara mga idol, oh, mao ni atong agi sa atong nilampasan mga idol. Mura gyapon siya og agis mower. Pero kinahanglan persado lagi ka ani, kay og hina kag pirsa ani di gyud ka makalangkat ani mga sagbuta. Kay sayo pa man karon, mao ni atong ipasingot karon sayo sa buntag mga idol. So mao na ni atong bag-ong payag mga idol nga batuganan sa atong manok magabii og naa po diha ang pugaran. So mao ni ang daan nato diha mga idol, oh, perting pagkagubaan na gyud. So may na lang gyud nga ato ning nabag-uhan ug ang mga kawayan mao atong gipangdapat diha sa atop. Ang sin ato ra pong gibalik kay wa pa may buslot. Ug mao ra to mga idol. Thank you for watching. God bless.